It's the motherfucking beat.
Ayan, welcome po sa Dolphin Show. At eto naman, ayan si Sea Lion yan. Ayan, nagpapakitang gilas siya. Ayan, may sinasambot siya at bumabato kasi si kuya ng pagkain niya, ng isda niya at sinasalo niya. O diba, sobrang galing niya. Ako'y hanga sa mga taong nagtuturo sa mga ganitong hayop. Eh ano bang pagkakagaling? Anong pagkakatalino ng mga hayop na are? Abay, natuturuan eh, kahit anong turo sa kanila ay napakagaling nila. At eto, eto naman ang apat na dolphin magpapakitang gilas sa inyo. Watch nyo, mga idol.
Ayan, yung mataas na yan, sasakay kami dyan.
At eto na, kami na nga ang kasunod na sasakay. Kaya naman eto, papasok na kami dito sa Ocean Park Tower na ito. At papasok na nga ako pero kinakabahan pa rin ako. Napakaswerte namin dahil sa haba nga ng pila ay kami naman ang nauna sa kanila. At yan, papasok na nga si Nilo at ako ang kasunod. Kami ang pinakalas na pinapasok ng driver. At dito nga sa aking gawing kanan, ang katabi ko ay isang bata at isang daddy. Itsura pala ng upuan na, na yan, sa loob ay kami ay pabilog. Kaya naman tabi-tabi naman kaming lahat. At eto na, nagsisimula ng umakyat itong Ocean Park Tower. Kung mararamdaman nyo lang ang aking puso ay talaga namang ito'y kumakatog-katog kasi sa sobrang takot. At yan, nasisilayan nyo na nga ang kalawakan ng Ocean Park. Habang kami ay umaakyat diyan, ay kami ay umiikot-ikot, pero yung pag-ikot-ikot niya ay mahina lamang. At sobrang nga pong nakakamangha kapag ikaw ay nasa mataas na, lalo na kung na, nasa pinakatuktok ka niya. Talaga namang napakaganda ng buong Ocean Park, buong Hong Kong. At yan nga pong nakikita nyo dyan sa may banda-banda tagi-tagiliran, ayan po yung buong Ocean Park. At yan, dahil nga paikot-ikot kami, kayo ba ay nahihilo na rin? Kasi ako nung time na yan ay talaga namang ako ay medyo kumakalam na yung aking sikmura kasi parang feeling ko masusuka ako. Ako nga po'y so natakot dahil napatingin ako sa baba ay talaga namang ako'y napatili ng kaunti dahil ako ay sobrang takot. Yan, namnamin nyo ang tanawin ng Ocean Park para mabusog ko ang inyong mga mata. At dahil nga sobrang ganda dito sa Ocean Park.
At yan, unti-unti na nga kaming bumababa, pero yung pagbaba namin, hindi ako nakaramdam ng takot. Talang pag sumakay ka ng Ferris wheel ay talaga namang pag bumaba ka ay sobrang nakakatakot, diba?
Takot. Da.
Dahan-dahan bumaba itong Ocean Park Tower at hindi mo mararamdaman ang katakutan dito.
To.
Ilang minutes din kaming magpa- nagpaikot-ikot doon sa taas. Siguro mga three minutes kaming naikot-ikot doon. Ito ang aming pwesto dito sa loob ng Ocean Park Tower.
Sa taas.
At yan, tumigil na din ang aming sinakyan at kami ay lalabas na dito sa tower na ito. Ganito nga pala ang upuan dito sa, sa sinakyan namin. Ano lang talaga, tabi-tabi lang talaga na nakaikot. Madami din pala ang sakay nitong Ocean Park Tower.
Kot siya.
Siguro nasa mahigit na singkwenta kaming nakasakay dito.
To.
Sobrang sarap at sobrang ganda talaga pag nakasakay ka dito sa Ocean Park Tower. Magiging memorable talaga ang pagsakay mo dito kasi makikita mo ang kagandahan ng buong Ocean Park at ng ibang parte pa dito sa Hong Kong. At pagkalabas nga namin dito, dumiretso kami doon sa ibang area.
Kong.
Magpapandalas na kami kasi humahapon na para naman makarami kami ng gala dito sa Ocean.
Park.
Madami-dami din nga pala ang mga taong nandyan ngayon. Pero nung unang punta namin dyan, sobrang dami ng tao kasi November one noon.
On.
Umakit na kami sa panibagong bundok kasi nandito po ang mga mga rides kung saan nandito lahat ang mga tao na naglilibot-libot.
Din.
Nakita ko nga ito, parang flying-flying na ito. Dito ang pangalan nito ay Real Bird. Kaya naman sabi ko, sumasasakay kami kahit nakakatakot.
Itatry namin.
At
Diyan, nagsisimula ng umikot-ikot para kami itinatapon hanggang sa paakyat siya ng paakyat.
at
Po yan, dun sa pinaka-red sa tuktok hanggang dun ang taas niyan. Kaya naman sobra siyang nakakatakot.
ay
Talaga naman nung nandun na ako sa tuktok, talaga namang hindi ko maintindihan kung ako'y sisigaw, tatahimik, sisigaw, tatahimik, imumulat ang mata, ipipikit kasi sa sobrang takot.
Diyos
Ko, nakakahilo, nakakasuka. Ay talaga namang ako'y pikit na, ayoko makita ang kalawakan kasi sobrang nakakatakot. Hiyaw ako ng hiyaw sa taas sa sobrang takot. At feeling ko tatalon, tatapon ako sa may tinalang hindi matagal ang pag-ikot-ikot namin, pagwasiwas doon sa taas.
dagat.
At yan, ibinaba na nga kami ng dahan-dahan pero talagang parang akong hilong manok diyan.
Ikaw
Ba? Pag nandyan ka, sasakay ka din ba diyan sa Whirlbird na yan?
dyan
Diyan, nagsitayuan na nga yung aming mga kasama pero kami nakakuha pa kami magpicture-picture dito para naman syempre may souvenir kami. At pagtapos nga namin diyan at paglabas namin, nagdiretso kami dito sa Polar Adventure.
at at
Habang nga kami naglalakad dyan ay nakarinig ako ng tugtog at nang malapitan ko ay kababayan pala natin.
ay kung
Tatanungin nyo lang ako, ang mga crew, ang mga crew dito sa Ocean Park ay kagaya nating mga Pilipino.
at et
Ito nga, nasiglawan namin. Sabi ko kay Nilo, sumakay kami dito sa Arctic Blast. Ito yung parang roller coaster na maliit.
at
At nakita nyo, ang daming pila. Sabi nga ni Nilo, wag na kami sumakay pero hindi ako pumayag kasi ako, hindi ako mag-i-enjoy talaga pag hindi ako sasakay ng rides.
hindi
Hindi naman nakakainip ang pumila kasi mabilis nga lang kasi ang ikot ng roller coaster ay nasa two minutes lamang o three minutes lang din. Kaya naman nagantay na rin kami. At yan kami na ang kasunod na sasakay dito sa roller coaster.
ay Excited! Sulit na sulit ang birthday ko dito sa Ocean Park. Sobrang saya. Talaga susulitin ko. Sasakay ako kahit sa anong ride. Sasakay na kami.
After nga namin makasakay dito sa roller coaster na to, naisipan na namin bumaba uli at pumunta sa kabilang bundok kasi humahapon na rin.
Kasi
Kasi kung hindi pa kami aalis dyan ay aabutin kami ng siyam-siyam sa pila ng cable. Kaya naman kami ay hindi na nagpatagal-tagal pa doon at kami ay lumakad na at pumila na dito sa may cable. At gusto ko rin pumasok doon sa aquarium kasi hindi ko pa siya napapasukan.
at car.
Kaya tara, igagala ko kayo sa loob ng aquarium dito sa Ocean Park.
Kaya
I wonder how, I wonder why. Is the day tell me by the blue sky, and all that I can see, just the yellow lemon tree. I'm turning my head up and down. I turn it, turn it, turn it, turn it, turn it around, and all that I can see, just another lemon tree. I wonder how, I wonder why. Is the day tell me by the blue sky, and all that I can see, just a yellow lemon tree. I'm turning my head up and down. I turn it, turn it, turn it, turn it, turn it around, and all that I can see, just another
At yan, nalibot na rin natin ang Ocean Park Aquarium. Kaya naman ito, lumabas na kami at kami uuwi na dahil gabi na.
kami uuwi
Uuwi at ako'y uuwi ng masaya kasi nga lub-, nilubos ko ang aking maghapon dito sa Ocean Park.
parang feeling ko nagbalik lang ako sa
Sa, sa ba-, kabataan ko kasi nga nung kabataan ko hindi ko nararanasan ang mga ganito na mamasyal sa magagandang lugar.
dahil nga nung
Kabataan namin ay talaga namang sa hirap ng buhay. Syempre, nasa, nasa probinsya kami kaya naman nandun lang kami sa loob ng bahay, sa sagingan, Kasama ang mga aso, hayop, manok, at doon lang kami. Yan, kailangan ko magpasalamat sa lahat, lalo-lalo na kay Nilo kasi nga sinamahan niya ako kahit may bayad siya. Sa lahat ng aking mga kaibigan na nag-surprise, sa aking mga, sa aking mga pamilya, sa aking mga anak, at sa mga nag-message through inbox sa akin.
Yeah.
Maraming maraming salamat. At saka sa mga kaibigan ko dito sa Y T, thank you, thank you so much.
Much.
Diyan, dito na na nagtatapos ang aking birthday celebration sa Ocean Park. Kaya maraming maraming pong salamat sa inyong suporta, parati sa akin suporta sa mga videos ko. Maraming maraming pong salamat at sa mga taong parating nandyan. Maraming pong salamat. See you on my next vlog.